First day pa niya. So, practice namin is magte-treading or sculling kasi natatakot siya sa malalim. So, ang ginawa namin is treading and sculling. Ay, ay. Treading or sculling. Ha? Sa treading, ano, sa treading, ang kamot, ana, ang kamot. Okay? Hindi ka banda. Ana ang kamot sa treading. Kung iana nimo imong kamot, mato ka sa silong. Okay?
Ah.
So, ana lang, ana, one, two, one. Oh, hayang na, ayaw, hayang, ayaw, hayang na, ayaw, yan na. Two. Ay, pangusog, relax lang. Ana, singkaw gamay. One, two. Ana, hinay-hinay lang. One, two. Ana, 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 gyapon ang pikas. So, ayaw siya ihayang. Kay once ihayang nimo, mato ka sa baba. So, one, two, one, two. Okay. Ana, ang tiil, bikaka. One, two, one, two, one, two. So, ana niya siya, oh. Ang hangin, same lang gyapon mura kang nag-float.
Kamo tudluan mo kung sa ikuan nya di niyo buhaton, wa mo koy mahimo sa inyo.
Okay, sabay. Atbang ta, atbang. Ay, pangusuga, sunod lang duha. Ah, eyes to eyes ta. Go.
Ginan taga ang ulo i-dive nimo imong ulo, Stacey i-open pa ang kamot.
Wala ko nang dive ng ulo. Like, ganun lang din. Ano ko?
Oh, ga mora ana mo na posisyon sa imong ulo dong mo inigbagsak.
Na. So, ayaw yan ang baba.
Di di ka kayuko ba? Ginan taga iyuko ang ulo, inig up.
Yang tiil nimo, puli-puli ano? One, alsa.
Iyuko ang ulo, yuko.
Two, alsa.
Up same sa breast, yuko.
One, two, one, two.
Mora man na dong.
Okay, alsa ha.
Hindi mo paminaw, wa mo ko mahimo sa inyo ha.
Okay, go.
Ikapoy na ko sige balik-balik sa inyo ang istorya. Di na ko ugma, ah, karong Martes, di na ko musulti sa inyo kung sa problema ninyo. Gahi man kong ulo.
O, ana ha? Ayaw, tiko ko. Yan dito to. Sipa dito. Sipa dito.
Ah, sipa, sipa na.
Oh, ana. Oh, ana. Ayaw diri sa sulod. Kay kung sa sulod mo ka magsipa, malumos ka, padung ka sa baba. So pagawas.
Anak.
Oh, ana. Ah, hinahinay lang pod. So tanawa ito. Ayaw, ayaw na ang baba niyo. Diri ka ba na? Ayaw, ana. Dapat relax lang. Okay? Diri ka banda. Ana, anang kamot. Okay? Nya, ay tanaw sa silong diri ka ana. Kan. Nya ang tiil nimo puli-puli. One, two, one. Okay na. One, two, alsa, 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 bikaka. Ito, ito, ito. Okay? Go.
Alsa, paspas. <laughs> Madungan nimo, madungan, madungan. O, maana nimo ba? Puli-puli, one. Alsa, til, pikas. Pikas. Na, pikas. Okay, kabila. Yan. One. Murag marcha. Two. One. Paspas. Oh, faster. Okay. Na. Bitaka, bitaka. Okay. Treading and sculling. So, dili pa tayo magpaghangin. So, ana, ang kamot. One, two, one. So, dili ka ba na din eh? One, two. One, two, one, two, one, dagwa. Okay? So, balik. Go. Okay.
Go.
Stop. Imong kamot. Ayo, yan na, diri. Ayo, ana, oh. Okay, di ah, mali na. Sige, relax, relax pa, relax pa. Relax pa. Parang wala jud, wala jud. O, kana, dapat. Relax lang. Ana, ana, diri. Relax lang, kailangan relax siya. Oh, ana, dako ah. Ana. Okay. So, ganina, nag-ana, oh. So, di mangusog, dapat. Yan lang. Pikas. Okay. Ano lang, relax. Na. Kailangan na yung mga sa tubig, oh. Diba? Na? Oh, di ka mati sa silong, ana. Pero kung ana nimo, wala, oh, wala, oh. So, dapat ana. Para hindi ka maglutaw. Hindi ka mangusog. Sige daw, ikaw daw. Oh, kana, oh, na, oh. Oh, ay lang yung sobrang hayang. Ay, sobrang hayang. Na lang, ana na lang, oh. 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 Kung mukuha kag hangin, paspason nimo na dito sa ilalom para musaka ka. Pag nakasaka ka na, then pagbalik nimo, mag-relax na pod kay nanay oh, na. Pwede gani na ihunong nimo. Pero kung mukuha kag hangin, paspasi. Huwag hangin, hangad. Nya duko. Okay? Go. Paspas. Hangad, hangad, hangad. Paspas, til, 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 paspas, til. Til, til. Hangad, hangad. <laughs> Oh, sabay.
Sabay?
Ay, kani paspas, eh, paspason nimo siya. Paspas nimo, hangad ka. Open ang mouth. Duko, relax. Paspason din nimo siya nga. Mudulot siya ba? Oh. Okay? Oh, mudulot jud siya. Ayo, ay mangusog. Relax lang, sige. Practice, go. Water treading. Go.
Paspas, ana. Kay kailangan ma-push nimo ng water, ana, ma-push nimo. Oh, sige, go. Matcha.
Na.
Oh. Oh, relax, paspas tail, hangad, hangad.
Go.
Open mouth, down.
Ikaw, Asia, ikaw may pinakahinay.
<laughs>
Ayaw pag-agad ni S T C.
Ay, ay pong gahi, ana.
Mag-una ka S T C.
Sige lang, sige lang. Pwede man ang kamot, diri, diri.
Nakahabol ka.
Sige.
Magpaabot pa ka niya.
Pag magkuha kag hangin, di ba? Mag ka sa lalo, no? Relax ka. Pag magkuha kag hangin, push gamay sa lalom, ya hangad. Pag nakakuha ka ng hangin, baba, relax na pod.
Ano ba?
Oh, relax. Kuha hangin, paspas, hangad. Baba na pod. Sige. Sabi go.
Isa atil, lola sa til.
Pwede ana ano sabay. Oh. Bikaka. Okay, go. Go. Oh. Oh, paspas, push. Up ang ulo, up. Hangad. Oh, down. Relax, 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 relax. Oh. Pag nana ka sa baba, pwede di na ka mangusog. Oh, kaya ang purpose nimo ipaspas nimo, isaka lang imong ang imong ulo.
Oh.
Ano? Oh, see? Oh. Diba? Relax kay ko. Oh, relax lang ay pangusog, oh. Oh, di ba? Di kaka. Oh. Oh, see? Ano na lang water. Sige, treading and sculling, go. Hinay-hinay lang, relax lang, go. Kamot, ayo, ihayang kamot. Relax, relax, chill, chill. Oh, paspas, push ang water. Ah, ang imong kamot, mo nang di ka kasaka, ang imong kamot is naghayang. Kaya ano, so dili ka moadto sa taas. Inaana man nimo yung tubig. So pag pababa ka, so dapat push. So kung kani ang tubig, ana ra na nimo oh.
Wala swimming ko.
Okay? Kung iana nimo, so ato ka sa silong, kung nga naman oh.
Ano
Oh. So, gitulak nimo tubig, ang imong lawas pababa. So dapat push, push. Ah. Oh, oh, hayang na pod. Oh, hayang.
Anak.
Oh, dako dako ah. Dili magana ang kamot ha, dili ha.
One lap, one lap.
Mag-relax lang. Lumoy lang, lumoy.
S one,
Oh, sige, balik, go.
Ano ba?
S two, S one, S three, S one, S four.
So, four laps lahat.
Muna. Go, go.
Bale, four laps, S one, S two, S three, S four. Bale, four laps siya. Parang I M.
Tanawa ko.
S one, S two, S one, S three, S one, S four.
Ah, uh, six laps lahat.
Nakuha wala?
Mag-stop doon.
Hinay lang, hinay lang, pinakahinay.
Oh, twelve meron.
Hinay lang, yung hinay.
So, one lap, one lap.
Kaya mo.
Oh. Yang pili mo buka dito. Ayaw diri kay mo ma, monod ka naman oh.
Kaya?
Tanawa ko.
O sige, magantad ka.
Oh, pababa ko, di ba? So di ka ka ano? Tanaw ko tiil. Na. Sipa dito. Sipa. Sipa. Dito sa layo. Na, dito. Ayaw iabot diri ana diri oh. Mali na. Oh, mali na. Ganahan na diri, mali na. Dapat dito layo. So kana kana oh, di ba ana? Oh. Isanay na isanay. So ang, ang kamot nimo, pag magkuwag hangin, push gamay. Kani push nimo. Pas pas diri lang mangusog, diri lang mangusog, diri wala ni pangusog.
Ready.
Diri ra. Para itulak nimo tubig para musaka ka sabay hangad.
Go.
Sige, go. Relax lang. Mag uh, mag floating sa kauna, pag float. Kaya hinay-hinay, hinay-hinay.
Floating sa floating.
Oh, floating sa kanya, hinay-hinay kag kambya. Hinay-hinay kambya ang tiil.
Kamot sa R L.
Oh, bisag asa. Sa dikaka jud ang tiil, dikaka. Water treading. O kana, hinay-hinay lang, hinay-hinay. O, bahala, padugay-dugay sa anana sa control lang, control. Yeah, control. O tama na imong tiil ha, correct na na. Ang ulo nimo.
Go, S T C, go.
O paspasi daw, hangad.
Sige, standby dia.
Push ang tubig sa lalom. Push, push. O, nga. O, wala ka push ang kamot, mo nang wala ka kasaka.
Ah.
Kay imong kamot diri ra sa taas sa ganaana. So dapat dito sa ilalom.
Ah, silalom.
Oh, pag pag na uh, nakakuha ka ng hangin, isaka na po, hinahinay na po ka para makalutaw ka.
Ay, hindi yan.
Pag magkuha na po hangin, paspason nimo nga iana nimo tubig oh.
Ditso mo ba? Kailangan sa kamot sige ana ka no, ditso ano.
Oh, di ba?
Kailangan.
Ano?
Di pa naghantod kay ana
Paspas.
Ana, ana ko ba?
na ditso
Oh,
Ana.
ana mo ditso sa kamot kay pargaan.
paspas yung layo oh, ana.
Ayaw yana.
Pag mukuha kag hangin, pag nakakuha ka ng hangin, oh, hinay na po, float na po ka, hinay-hinay. Sige, go, float na.
Okay mo. Ready.
So pag nasa malalim ka, ganitong gagawin mo.
S one, S two, S one, S three, S one, S four.
Uh, treading and sculling.
Ano, papunta doon, S one.
Oh, push, hangad, paspas tiil. One, two, one, two, tiil. Ang kamot, push, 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 push. Oh, hangad, hangad, hangad.
Kira lagi.
Oh, open.
Oh, go.
Ah, okay na na, okay na na. Diba, boss, boss, boss. First step, ano, basta na tayo, relax lang. Balag dugay ka, kuha na sa imong kamot ug tiil. Emphasize sa, balag dugay. Nga tanawon din nimo nga inani din ni ngano molutaw ko.
Ah.
O sige, ano lang. Oh.
Dali mong duha.
Wala no.
Ya, ya, ya mong duha.
Look.
Sabay na sila.
Oh.
Tayo na lang sila.
Pero tanaw kalayo sa akong kamot oh. Di ba layo? Ano oh, diri oh, abot diri oh. Oh, di ba layo? Ayo diri ana anak ka, walay power. Palayo, palayo.
Sa flight, hindi naman kayo ka mo saka palayo.
Oh, ana. Pero ayo ana ah.
Gawas lang ang ulo mo sa flight.
Nagaana imong kamot.
Okay ra
Ha?
Naga nagaana imong kamot oh, nagahayang and then nagka-click ni siya.
mura ra ka flight. Ay, okay, gabi tayo.
Ayaw, relax lang.
Abuton mo mo
Relax, oh, gamay.
Ana, ana, ana.
Ayaw sa di open.
Ulo ra importante ang ginawa.
Relax lang kanang lumoy lang, lumoy. Oh, ayaw iana oh. Once makana na, padto ka sa baba. Punta ka sa lalim. Ayan.
Pero wala na ako nag-stop.
So dapat one, two, one, two,
Slide.
Okay, ikaw, magkano
one, two. Oh, kana naghahayang oh. Sige na. Oh, naghahayang.
three hundred.
Ah.
Oh, naghahayang. Ana lang. Pagka kani oh, piko-piko oh. Oh. Oh, oh, sinto oh. Oh. Oh.
Okay, ready?
Bilisan niyo.
Oh, sige, sige, balik go.
Bilisan mo, Isha. Bilisan mo.
Handpad. Asan pala yung bago ng handpad? Kasi niya ginagamit.
Ayaw pangusog, ayaw pangusog. Ayaw pangusog basta mag-float ka.
Maganda, malaki yung ano, ano.
Remember ha, sa treading and sculling, pag mangusog ka,
Maganda, pag malaki ang handpad.
Oh.
padto ka sa baba.
Dito yung bagong handpad ba?
So mag-relax lang, relax.
Gamitin mo, di gamitin.
Di ba sa floating mag-relax ka?
Oo.
Okay, ready?
So once mangusog ka, kaning kaning mong bones diri, diri ka banda.
Hindi, ano,
Sprint to high, sprint.
Kani mong bones nagaana, nangusog imong mga unod, yung mga laman, ug atong mga bukog nimo nangusog ka, tendency is pababa.
S one. Ano ulit?
Ready?
So dapat mag-relax ka lang. Di ba sa floating, relax para bitaw.
Set.
Ala, ala. Luya-luya ka lang. Pwede ka magpiyong sa practice lang sa muna. Practice piyong. Luya-luya lang, luya-luya. Ay pangusog. Sige, go. O, ana lang, ana lang. Tiil, tiil. O, ana. Hinay-hinay lang, hinay-hinay. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan lang, ana. Kamot. Kamot, relax. Buga ang hangin sa ilong, buga ang hangin. Yan. Duko, tanaw sa ilalom. Puli-puli. <laughs> Ah, di ba? Paunlod ka, naggahi ka. Kaya nagdungan imong tiil. Once magdungan na imong tiil, nagasabay, pababa ka. Dapat alternate.
Internet.
O alternate. Alternate.
Pwede, pwede tayo sa prosesan ako. Pwede.
O, tiil. Yung tiil ang praktisan. Wait lang. Ang problema nimo sa tiil lang yun. Tiil. Practice ka sa tiil, kani sa, ana, ana ka. Ana, ana. Na. Ana, ana lang. Ah. Oh, ana, ana, oh. Oh, pwede tagalin mong gagas diri. Nga mag-anana lang ka hantod mo mo. Sige, hag, hag. Matras ka na, diri ka.
Ana paggunit oh. Oh, tindog tanaw akong posisyon. Tanaw akong lawas. Tanaw akong tiil asa banda. Di ba na diretso nga. Okay? Ayaw diri, ayaw diri ang tiil, ayaw diha. Okay, ayaw diha. Oh, mali na ha. Pag diri mali pod. Atras ka. So dapat sa center. Oh, tanaw ang tiil, ang ikot sa tiil. Oh, di ba? Di ba nag-ikot? Ha? Dito ano. Oh, ana na lang, bikaka. Oh, ana na lang. Oh, bikaka. Kailangan di ka maunlod ka na kay floater. Unlod ka na. <laughs> Unlod ayaw, ganta nga di ka maunlod ka naman kay floater. Bikaka jud, bikaka ang tiil. Oh, sige. Float sa, float sa iglihok. Sige, float sa inyo bikaka.
Isya.
Oh, di ba? Lutaw ka. Oh, di ba? Oh, sige, bikaka.
Mag-pre-back lang kayo sa big freestyle, backstroke, freestyle, backstroke.
Sige, gunitad.
Ayaw paghunong-hunong.
Ang tiil, ano, layo. O nya, left, right, left, right.
Halos sprint isya, wadyo ko kakita sa mga maghunong ka, adi ka munong.
Hinahinay siya. Sige. Kailangan left, right, left, right. Sige, go.
Buhat pagkakasapaan kag sakto para di ka muhunong.
Left, right, left. O, ano lang, hinay-hinay lang, hinay lang. Ginawa ka lang. O, left, right.
Wa man ka gikapoy, ay ko katika-tika na gikapoy ka.
Maunlod siya pag mangusog, no?
Oh, di ba? Kuhanin mo.
Nanang langoy, gikapoy.
<laughs> Basta once mangusog ka, unlod ka.
Wa man ka nag-sprint.
Kay mangusog ang imong mga bones, yung mga unod, so maunlod ka pababa.
Mura ra man kaga wanya ka swim.
So dapat mag-relax. Mag-relax ka. Sige.
Ayusin mo yung swim mo.
Oh, na duko gamay para yang tiil para di ka mo atras, di ba?
Ready? Free back, free back ka lang.
Ayaw diri imong tiil, ayaw diri. So, side side lang, side side lang. Oh, sige. Pero tanaw ka sa silong pag mo atras ka. Wide pa, wide pang tiil. Relax lang, relax lang. Oh, diri ganito, diri banda tanaw. Oh, di ba? Oh, ana. Ana, go. Ang tawag na treading. Mao mong kailangan. <laughs> Oh, sige na, wat magwanta lang, oh, wag hangin. <laughs> Ano? Ano? Ano na? O, diba, lutaw ko, di ba? Ano na lang, oh. Oh, oh, di ba, lutaw ko. Ano na lang. Oh, pwede ka hanggang na. Hinay-hinay lang. Di ba? Oh, yunong na ako. Tanawa ko. Oh, di ba? Lutaw ko. Basta lang pangusog ko. Ano na, oh. Kanyang hangin nimo normal lang. Ay, pag ay, pagutong. Normal lang. Okay, go. Oh, bikaka. Oh, sige, left, right. Start, go. One, two, one, two, one, two, one.
Unlod juga.
Sige lang, sige lang. Pag munlod ka, sige lang. Mapaningkamot ka, musaka ka. Pag munlod ka, pasagdi lang. Sige, sipa-sipa ka lang ng sipa. Antod mo, mo, kuwan ka, mo humok. Sige, go.
Hindi ka munlod ana, sige go. Oh, sa lalom, tanaw sa lalom. Oh, ana na, antod mo. Okay ra na, munlod ka, okay ra na. Oh. Sige lang, sige lang, agwanta. Ayaw paspas ang tiil, ayaw paspas. Buka ang tiil, buka. Oh, ana lang, sige lang, okay ra na. Ayaw ang tiil nimo, ayaw paabot sa lubot. Stop, stop, stop. Kaya na ka, oh. Ang imong tiil naabot sa lubot. Look. Kapoy, sakit sa bagtak. So, kani siya, kani siya, ayaw iabot diri. Okay? Kana. So, mali siya. Kana akong tiil, asa dapit. Oh, nara diya. Oh, nara sa silong. Malayo.
Bulisan mo siya, napakay hanpad gamit-gamito nimo na imong kamot.
Oh, kana, tama na. Tama. Oh, di ba? Wa ka na unload?
Kuha na imong kamot kay na makuha ka nito twenty-four, twenty, ah, twenty-three, twenty-two kay para na pa kay
Oh, download ka wala?
Go,
napa kay bubbles.
Oh.
Kay guon tayo thirty, one lap one lap na ta. Di pa ta mag-effort
Di ba?
Maglibog na ko pag nanay kamot.
diha.
Ah, sige. <laughs> Di ba? Di ka download. Basta imong tail, ayaw abot diri sa may puwet.
Kaila pakisan.
Ayaw ha, dito ra, ana ra dito. Di ba? Wa ka download.
Di, di lang pakisan di mag maglibog pag nanay kamot.
Ah, sige, ana ana siya ka. Ah, di ba? Sige, go. Layo, layo. Oh, relax lang, hinay-hinay lang, hinay-hinay, oh, pas-pas. Oh, hinay-hinay lang. Oh, bahangin, blow ang hangin sa nose. Oh, na. Oh, di ba? Oh, bubbles. Oh, dili hangas, bubbles. Buga, buga. Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left. Oh, di ba? Improve na. <laughs> Di ba, boss? Dili ka banda. Di ba? Okay? Bubbles. Kaya di nato na siya praktisan perminti, di nato makuha. Manang praktisan nato, maglisod ta, okay ra na. Try, try lang dito.
Ah, permanente.
Oh. Kuha lang position tong, ano, ulitaw ko, inato siya, tama na.
Ingana imong puling S D C, wa gyapon S D C.
Ayaw iabot ang imong tiil sa may puwet. Ah, ana lang, halayo. Oh, one, layo. One, two, one, two. Left, right, left, right. Left, right. Left, right. Yan. Left, right. Blow ang hangin, blow. Blow ang hangin sa ilong, ana. Left, right. Yan. Left, blow ang hangin. Yan. Left, right.
Left, right, left. Oh, litaw na. Improve na. Oh, bubbles. Buga. Inhale. Kuha hangin sa mouth. Labas yung hangin sa nose. Sige. Go. Bubbles. Kuha hangin sa mouth. Labas sa nose. Sa bikaka jud ha, ayaw jud idi, uh, ayaw idikit ang tiil nimo.
eighteen na ako. eighteen.
Sa bikaka.
Ako, eighteen.
Okay.
Okay.
Left, right, alternate.
Freestyle na, free. Free lahat.
Left, right, alternate. Yan, good.
Wala.
Okay, good. Blow ang hangin pagkapoy. Ayan. Left, right, bikaka, layo. Layo. O, ningulod ka gamay, no?
Uy, ko gamay.
Okay, nangusog na ka. Urot, gitna, urot, urot na yung hangin. Right? Uh, pag mahurot na yung hangin, muna tendency kasagaran malumo, ma, malunod. So, wala na yung hangin, pababa na siya. So, sa training, mag-relax lang jud ka para maglutaw ka. Pwede ganin mo na di ilihok. Now, look, di na ko ilihok ha. Oh, look. Oh, di ba? Oh, di ba? So, nag-relax ako. Relax. Sige. Practice ako maintain. Sa layo, layo. Naduko ka, sabay, pagmugot ng hangin, blow, then lunok. Blow konti, dandahan, then lunok. Na.
Ilang kalap na doon?
Okay.
Ha?
Ilang na kalap?
eighteen. twenty na ako. Sila kay sixteen.
Sabi mo kanina, sixteen.
Apat lang ako na.
<coughs> Sige. Yeah, practice. O, kana, ana, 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 yeah. Up ang ulo, paspas, up ang ulo. Push, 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 push. Push. <laughs> Push, ano, push, ano. Push.
Ara yapon ana yapon kamot.
Oh, push, push, pero ay panggahi. Mag-push ka, diri na banda. I- Iduol na nimo yung kamot og tuhod nimo para mosaka ka.
Ah.
Balik sabay. Ya, sabay. Paspasan dito na agwantal pag makakuha ka ng hangin, pagbaba nimo, mag-relax ka na para di ka mo sa silong. Oh.
Kamot ba? Paspasi ang kamot.
Go.
Bilis ang kamay, bilis. Tanawa ang isa, way sulod ang puling ang isa.
O, paspas. O, hangad, hangad.
Gamitang kamot ala, kontra tiil.
O, go down. Relax, relax.
Aray pa.
Remember, ah.
Alam sa kamay mo, huwag masyado paa.
Oh, remember, pag pagpaspas nimo, saka ka. So, pagbaba nimo, mag-relax ka na. Para hindi ka mag-dito. And then, uh, mag-up na naman. Paspas. Pagbaba, relax. Okay? Go. O, paspas. O, relax. Ayaw kalit. <laughs> Huwag bigla, huwag bigla. Ay, bigla. Ay, bigla. Ano? Okay? Ano? Tanaw, ha? Oh. Dili gani na paspas ako, ah. So, slide, tanaw ang ilalom. Tanaw kung kamot sa ilalom. Oh. Oh, ang tiil. Oh. O ka na, tama na. Oh. Naghanay mong kamot, oh, naghayang. Mali, mali. Nag naghayang imong kamot, mali na. So dapat ana lang, oh. Dili maghayang. Oh. Okay, pag nakatiyaya yan, bababa ka.
Payan pa, twenty-five gyapon kay siya.
Sige, go. Ayan na. Pababa ka. So dapat ana para pataas. Oh, sige.